<laughs> ako best. Sige, sige. amot na lang, Jud. Hayal kaya akong future ani sa summer, sa second year. <laughs> <por ang laughs> Murago, ani. Congrats, <laughs> Bet. Congrats. ko karo na... Uy, ka. Tunela. So, <laughs> ako <laughs> <laughs> ahh unsa niya fake niya maganap eh rawa ano twenty years la ano sure gandal scandal na Angel. Uy, nakaayo ka. ka. Na Uy, nagaanak sila. <weit> Uga. Uh, Mag-study pa mi Karun. Sa na lang. Mag-aanak sila. Sige pa, tutoy? akong tutoy. Pwede akong tutoy. ka buta nila ako ha. Multiply. Sige, kung butas multiply mo nga kuhan. Na. Kaya natin sa adlang. We must, we must, man na!